Alam mo ba, bukod sa pagiging genius at sa kanyang mga teorya, si Einstein ay may anak na bihira nating naririnig sa history books? Yes, may anak siya na pinangalanang Lieserl. Si Lieserl ay ipinanganak bago pa man siya ikasal at kakaunti lang ang alam ng mundo tungkol sa kanya. Ang nakalulungkot, marami ang naniniwala na namatay siya ng bata pa lamang at halos wala siyang naiwang dokumento o larawan. Imagine, genius ng mundo. Pero may part ng kanyang buhay na sobrang pribado at malungkot. Ang sikreto ni Einstein tungkol sa kanyang anak ay isa sa mga hindi ganap na nailahad sa publiko. Alam mo ba rin na kahit na sobrang busy sa siyensya at mga teorya, personal niyang iniingatan ang memorya ng anak niya? Ipinapakita nito na kahit gaano kagaling sa akademya, tao rin siya, may puso at damdamin. Kaya sa susunod, kapag narinig mo ang pangalan ni Albert Einstein, isipin mo hindi lang siya yung taong may theory of relativity, kundi isang ama rin na may lihim na kwento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas maraming Alam Mo Ba content.